Isaias, Kabanatang 63. Sino ito na nanggagaling sa Edom, na may mga kasuotang tinina mula sa Bosra? Itong maluwalhati sa kaniyang suot, na lumalakad sa di kawasang lakas. Ako na nagsasalita ng katwiran, makapangyarihang magligtas. Bakit ka mapula sa iyong kasuotan, at ang iyong damit ay gaya niyang yumayapak sa alilisan ng alak? Aking niyapakang mag-isa ang alilisan ng alak, at sa mga bayan ay walang isang sumasa akin. Oo, aking niyapakan siya sa aking galit, at aking niyurakan sila sa aking kapusukan. At ang kanilang dugong buhay ay pumilansik sa aking mga suot, at natigmak ang buong suot ko. Sapagkat ang kaarawan ng paghiganti ay nasa aking puso, at ang taon ng aking mga tinubos ay dumating. At ako'y lumingap, at walang tumulong, at ako'y namangha na walang umalalay. Kaya't iniligtas ako ng aking sariling kamay, at ang aking kapusukan ay umalalay sa akin. At aking niyapakan ang mga bayan sa aking galit, at nilango ko sila sa aking kapusukan, at ibinubo sa lupa ang kanilang dugong buhay. Aking babanggitin ang mga kagandahang loob ng Panginoon at ang mga kapurihan ng Panginoon, ayon sa lahat na ipinagkaloob ng Panginoon sa amin, at ang malaking kabutihan na kaniyang ginawa sa sangbahayan ni Israel, na kaniyang ginawa sa kanila ayon sa kaniyang mga kaawaan, at ayon sa karamihan ng kaniyang mga kagandahang loob. Sapagkat kaniyang sinabi, tunay sila'y aking bayan, mga anak na hindi magsisigawang may kasinungalingan, sa gayoy siya'y naging tagapagligtas sa kanila. Sa lahat nilang kadalamhatian ay nagdadalamhati siya, at iniligtas sila ng anghel na nasa kanyang harapan. Sa kanyang pag-ibig at sa kanyang pagkaawa ay tinubos niya sila, at kaniyang kinilik sila at kinalong silang lahat noong araw. Ngunit sila'y nangaghimagsik, at namanglaw ang kaniyang banal na espiritu. Kaya't siya'y naging kaaway nila, at siya rin ang nakipaglaban sa kanila. Nang magkagayoy, inaalaala niya ang mga araw ng una.
Si Moises at ang kanyang bayan, na sinasabi, saan nandoon siya na nag-ahon sa kanila mula sa dagat, nakasama ng mga pastor ng kaniyang kawan. Saan nandoon siya na kumakasi ng kanyang banal na espiritu sa kanila, na inakbayan ng kaniyang maluwalhating bisig ang kanang kamay ni Moises, na humawi ng tubig sa harap nila, upang gawan ang kanyang sarili ng walang hanggang pangalan, na pumatnubay sa kanila sa mga kalaliman na parang isang kabayo sa ilang, upang sila'y huwag mangatisod. Kung paanong ang kawan na bumababa sa libis ay pinagpapahinga ng Espiritu ng Panginoon, gayon mo pinatnubayan ang iyong bayan, upang gawan mo ang iyong sarili ng maluwalhating pangalan. Tumungo ka mula sa langit at tumingin ka mula sa tahanan ng iyong kabanalan at ng iyong kaluwalhatian. Saan nandoon ang iyong sikap at ang iyong mga makapangyarihang gawa? Ang iyong pagmamagandang loob at ang iyong mga habag ay iniurong mo sa akin. Sapagkat ikaw ay aming Ama, bagamat hindi ka namin kinilala ni Abraham, at hindi kami kilala ng Israel. Ikaw, O Panginoon, ay aming Ama, aming manunubos na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan. O Panginoon, bakit mo kami iniligaw na inihiwalay sa iyong mga daan? At pinagmatigas mo ang aming puso na inihiwalay sa takot sa iyo. Ikaw ay magbalik dahil sa iyong mga lingkod, na mga lipi ng iyong mana. Inaring sandali lamang ng iyong banal na bayan. Niyapakan ng aming mga kaaway ang iyong santuario. Kami ay naging gaya ng hindi mga pinagpunuan kailanman, gaya ng hindi nangatawag sa iyong pangalan.